Sa mga sandaling ito, hawak na ng Philippine National Police ang umaming hitman ng umano'y Davao Death Squad na si Edgar Matobato. Napaluha siya kanina nang siya'y sumuko sa pulisya. Tiniyak naman ng hepe ng PNP, si Director General Ronald Bato de la Rosa, ang kaligtasan ni Matobato. Eksklusibo at live ang pagtutok na ito ni Salima Refran. Salima?
Mike, sa PNP Custodial Center nga mananatili ang nagpakilalang miyembro ng umano'y Davao Death Squad na si Edgar Matobato. Yan ay matapos nang sumuko siya kanina kasunod ng inilabas na warrant of arrest laban sa kanya ng isang korte sa Davao City.
May karapatan kang manahimik, may karapatan kang kumuha ng sarili at pili mong abogado, at lahat ng iyong sasabihin ay maaaring maging laban o pabor sa iyo sa anumang hukuman ng Pilipinas. Ito ba'y naintindihan?
Matapos basahan ng kanyang mga karapatan, pinusasan si Edgar Matobato sa Criminal Investigation and Detection Group NCR sa Camp Crame. Nangingiti pero kita sa mukha ni Matobato ang kaba habang isinusuko ang sarili. Sinamahan siya ni Senator Antonio Trillanes IV matapos may ilabas sa warrant of arrest ang Davao City MTC para sa hindi pagsipot sa kanyang arraignment noong Martes para sa kasong illegal possession of firearms. Bago sumalang sa booking, tila naiyak at nagpunas ng luha si Matobato. Kinuhanan siya ng fingerprints at mugshots at isinailalim sa medical exam. Mataas ang blood pressure ni Matobato. Nagtawag din ang mga doktor dahil sa malaking sugat sa kanyang likod na may impeksyon. Ayon kay Trillanes, sugat daw ito na hindi na gumaling mula nang i-torture siya ng mga dating kasamahan sa umano'y Davao Death Squad noong 2014. Sabi ni Matobato, bagamat puno siya ng takot.
Ako, handa na ako, yung buhay ko, nandoon naman, binigay ko naman sa Diyos. At saka kung ano man mangyari sa akin, wala na akong magagawa. Basta itama ko lang yung pagkamali ko.
Personal na hinarap ni PNP Chief Ronald Bato de la Rosa si Matobato.
Kailan ba ka na kung ako musulti, ulit mo.
Ilang minuto din silang nagkausap, paminsan-minsang natatawa pa. Pangako ni De La Rosa, tiyak ang seguridad ni Matobato sa Camp Crame.
We will issue him with bulletproof vest, helmet, Kevlar helmet, with bulletproof goggles, bulletproof mask, lahat. I-armorize natin yung buong katawan niya.
Sabi pa ni Bato,
I am giving the assurance na mamamatay si Matobato over the dead bodies of this CIDG personnel who are assigned to escort him.
pero si Trillanes may agam-agam naman kung sakaling dalhin sa Davao si Matobato para iharap sa hukom.
Eh, teritoryo ng presidente yon, marami siyang tinuro doon sa Davao City. Ilalagay naman natin sa Itatapon natin sa lungga ng mga leon. Kumbaga, highly suspicious yung timing at nakikita natin dito that this is a part of the persecution, ano? Pagka ikaw ay kumukontra kay President Duterte.
Para raw mapanatag ang senador, sabi ng PNP Chief.
We are not preventing the senator to do that in order to allay their fears. Kung gusto na gawin yan, then he can do it by all means.
Sasamahan niyo siya in case magpunta siya ng Davao, papuntahin siya ng Davao?
Kung kailangan just to make sure na safe siya.
Mike, sinubukan nga ng abogado ni Matobato na maglagak ng piyansang 2,000 piso sa Quezon City RTC kanina. Pero dahil nga sa kakulangan ng mga dokumento ay hindi nila ito nagawa. Ibig sabihin, dito nga sa PNP Custodial Center magpapalipas ng weekend si Matobato. Ayon naman kay PNP Chief Bato de la Rosa ay sa Lunes, ihaharap nila sa korte sa Davao si Matobato. Mike?
Maraming salamat, Salima Refran.
Sa puntong ito, balikan po natin ang pagsuko ni Edgar Matobato sa Camp Crame para sa kanyang kasong illegal possession of firearms.
Pinapa-aresto dahil hindi raw siya naka-attend ng arraignment last Tuesday.
Siya po ay sinamahan ni Senador Antonio Trillanes na kasalukuyan pong nagbibigay ng pahayag sa media.
Eh, supposed to be may hearing kami dito. Alam naman ng judge doon sa Davao na merong hearing dito sa Senado nangyayari.
Panoorin po natin ito.
Na-cancel lang yung Tuesday na hearing, 11 p.m. nung Monday. At itong kaso na to, 2014 pa eh. 2014, nakapagpiyansa siya noon. Tapos all of a sudden, nag-set sila ng arraignment nung may hearing ang Senado. So highly suspicious yung timing at nakikita natin dito that this is a part of the persecution, ano? Pagka ikaw ay kumukontra kay President Duterte, ganito ang mangyayari sa'yo.
So definitely, sir, he'll post bail doon sa Davao. So kailangan niyang pumunta doon sa court sa Davao?
Tinitingnan natin pa kung ano pa yung mga legal options na pwedeng gawin to avoid that scenario. Basta't sa atin naman dito, we have the word. I'm holding on to the word of the Philippine National Police na alagaan nila yung kapakanan ni Mr. Matobato, just like all the detainees na hinahawakan nila.
Sir, can you just give us a background of this case, the case that he is facing back in 2014?
Okay. Noong 2014, siya ay inaresto for illegal possession of firearms. Ito nga yung parte nung salaysay niya na gustong ipitin siya dun sa pagkapatay kay Mr. Richard King. So, pinasok siya sa bahay nila, kinuha siya, tapos walang warrant yun, ha? Ngayon, kinuha yung baril niya dun sa bahay nila, Ito ngayon yung kasong isinampa sa kanya kasi wala namang pwedeng kasong isampa sa kanya. So 2014 yon. Eventually, nag-witness protection program siya. Tapos ito na nga, lumabas siya ngayong September 15 para ibigay yung kanyang testimonya. Tapos saka lang ini-revive at nag-arraignment yung itong kaso na ito. Bailable ito, nakapag-post siya ng bail dito, 2,000 pesos. Kasi nga, hindi naman paso yung lisensya, so gano'n.
Sir, is it possible na makalabas din siya ngayon? Since maaga pa naman, baka mai-process pa. Are you hoping for that?
Tinitignan natin, ano, hindi ako abogado, ini-explore lahat ng legal options para makapag-post siya ng bail, tapos ma-change yung, ma-transfer yung venue para ilipat yung kaso niya.
What happens after he has posted the bail, sir?
Kukuhanin ko ulit siya. I will continue to provide protective custody sa kanya at hindi natin papabayaan si Matobato.
Sir, to clarify, he was arrested for the same case in the past?
Yes.
And he already posted bail in the past.
Yes. And
So, bakit po may bagong, what's the explanation? Why is there a new arrest warrant?
ang kaya binigyan ng arrest warrant daw dahil hindi daw naka-attend ng arraignment nung Tuesday. Eh, sinet nila yung Tuesday na hearing na hindi ko alam na ako yung custodian niya, hindi rin alam ni Mr. Matobato. So kaya nga highly suspicious, ano? So tapos imposible siya makaka-attend doon kasi nga may hearing nung Monday na inabot hanggang alas 11 ng gabi. Tapos may schedule kami dapat ng hearing alas 9 ng umaga sa Senate din. So alam naman nung judge na ganun ang sitwasyon, sana binigyan ng konting konsiderasyon. Oh. Noong 2014 din.
Sir, are you providing him legal support now?
Meron siyang abogado na napili nung mga ano niya, mga tumutulong din sa kanya. So yun.
Sir, may takot ba ngayon si Mr. Matobato?
Ha?
May takot si Mr. Matobato?
Well, kanina, umarap siya sa media, sinabi niya buong loob niyang hinaharap itong proseso na ito, kailangan niyang pagdaanan ito. So pinakita niya na hindi siya tumatakbo. At siyempre, may mga sa mga ganitong mga panahon, may mga konting anxiety at not knowing kung anong mangyari. Pero maganda naman yung pagbigay sa atin assurance ng PNP na hindi siya masasaktan dito sa ano.
Other than this case, sir, meron pa ba siya ibang kaso? CIDG po ba sa custodial center? Where will he stay in the meantime?
Hindi inaayos pa nila, no? Pero nga tinitingnan natin as soon as makapagpiyansa siya at eventually matransfer dito, makapag-arrange siya, eh babalik ulit siya sa ating kustodiya.
Sir, you seem to be implying na pati the courts, sir, are involved in this. Parang nga iipit si Mr. Matobato. Is that what you're saying?
Well, titingnan nyo na lang yung nangyari kay Senator De Lima ngayon.
Buong instrumento ng gobyerno ay ginagamit laban sa kanya. So it's not surprising. Pero sabi ko nga ay umaapil tayo ng konting konsiderasyon. So titignan natin.
Sir, may iba pa ba siyang kaso other than yung illegal possession?
Wala na, wala na sa ngayon.
At mga kapuso, yan po ang naging pahayag ni Senador Antonio Trillanes sa Camp Crame matapos niyang samahan si Edgar Matobato sa pagsuko nito sa Campo Crame para sa kaso sa kanyang kinakaharap na warrant of arrest.
Sumuko sa pulisya si Edgar Matobato bago pa man maihain sa kanya ang warrant of arrest na inilabas ng Davao Municipal Trial Court. Sinamahan siya ni Senador Antonio Trillanes. At mula sa Quezon City, may ulat on the spot si Salima Refran. Sam?
Ivana, sa kustodiya na nga ng Philippine National Police si Edgar Matobato. Ito matapos sumuko si Matobato kanina sa pamamagitan ni Senator Antonio Trillanes IV. Alas 9:30 ng umaga nang makarating nga dito sa Camp Crame si Matobato. Sumuko si Matobato kasunod ng inilabas na warrant of arrest ng Davao City MTC dahil sa hindi pagsipot sa kanyang arraignment noong Martes para sa kasong illegal possession of firearms. Kasama niya sa buong proseso si Senator Trillanes. Kasama namang nag-receive kay Matobato sa PNP Chief Ronald Bato de la Rosa. Formal din siyang binasahan ng kanyang Miranda rights at saka pinusasan. Sumailalim sa booking procedure si Matobato sa Criminal Investigation and Detection Group NCR. Kinunan siya ng fingerprints at mugshot. Pinagpila pa naman siya ng booking sheet ng pulisya. Sumailalim din siya sa medical exam ng SOCO. May punto nga, Ivan, na tumawag pa ng dagdag na mga doktor matapos makitang may impeksyon ang malaking sugat nito sa likod. Ayon kay Senator Trillanes, nakuha daw ito ni Matobato nung tinorture siya ng mga kasamahan sa DDS. Naoperahan na ito noon pero kailangan daw ulit linisin ang sugat. Sa ngayon nga, Ivan, ay inaalam pa natin kung saan talaga eksakto idedetene ngayon si Matobato, kung dito nga ba sa CIDG NCR o ililipat sa custodial center. Sabi naman ni Senator Trillanes, wala raw special treatment kay Matobato. Sa ngayon ay patuloy na minomonitor si Matobato dahil tumataas daw yung kanyang blood pressure. Ang kanyang abogado naman, sabi sa atin, ay susubukan magbayad ngayong hapon ng kanyang piyansa dito sa QCRTC. Ivan?
Sam, nung huli kong nakausap si Edgar Matobato, nagpahayag siya ng pagkabahala kung sakaling makulong siya. Eh, pakiramdam niya hindi rin siya ligtas dahil kahit nasa loob siya mismo ng piitan, eh, posibleng makuha daw siya ng mga gustong magpapatay sa kanya. Kung sakali, Sam, may preference kaya itong si Matobato kung saan siya makukulong at ano kaya ang may hiningi kaya siya na siguruhin na siya ay maging ligtas habang nasa kulungan?
Ivan, kanina si Senator Trillanes, yan yung hiniling. Yan lang yung natatanging hiniling niya kay PNP Chief De La Rosa na siguruhin yung kaligtasan ni Matobato. At kanina, Ivan, bago nga tumulak papunta dito sa Camp Crame si Matobato, ay nakausap natin siya doon sa Senado. Natanong natin siya kung kamusta ba siya, kung di ba siya natatakot. Kasi siyempre, ikukulong siya dito sa PNP, ilang miyembro ng PNP yung kanyang idinawit doon sa Davao Death Squad. Ang sabi niya sa atin, handa raw siya sa kahit na anong mangyayari sa kanya ngayon dahil inialay na raw niya yung kanyang buhay sa Diyos para lang maitama yung kanyang mga nagawa daw noon. So Ivan, nakikita natin kanina na handa naman siya, medyo tumatawa-tawa pa nga siya nung pinoposasan siya dito, nung kinakausap siya ng mga polis, dumadaan doon sa proseso. Pero nakikita mo rin na medyo may sense ng kaba. May mga post na yung mukha niya medyo hindi mo malaman kung ano ba yung naiisip na kasi ang bilis ng mga pangyayari. At nandito siya ngayon sa loob ng CIDG. Kasama niya yung isang pare, no? Yung kanyang spiritual advisor, at pinapakalma kasi nga tumataas daw ng tumataas yung blood pressure. Ivan.
Maraming salamat sa iyo, Salima Refran.